Hello, welcome to our YouTube channel, Noraisa Upam, and ang ating page po ay Sherilyn Upam. Ngayon po ay magluluto po ako ng bihon. So hindi ko na pinakita yung paggisa ko ng bihon kasi nakalimutan ko i-video. Charot. So ayan, madali ang pagluluto lang at nilagay ko na ang sitaw at saka carrots at hinahalo-halo ko na kasi gutom na gutom na gutom na ako dyan. Pagkatapos ng ilang mga minuto ay nilagyan ko na siya ng soy sauce kasi wala po akong toyo kasi naubusan ang iyong manay ng toyo. Kaya ang ginamit ko na lang ay konti masyado kasi naubos din sa bahay. So ayan po guys, at nilagay ko na yung repolyo namin na ano, wala po kaming repolyo na puti kaya ang ginamit ko na lang ay yung repolyo na galing sa farm na violet. Kaya medyo nagba-violet po ang aking niluluto. Ayan, pakulo-kulo na siya mga idol. Hanggang sa pagkatapos ay nilagay ko na po ang aking bihon na hindi ko pala naputol-putol na kasing haba ng paghintay ko ng pagmamahal mo. Charot. So ayan, tapos yung ating sitaw ay pagkahaba-haba pa naman pala. Ngayon ko lang napansin na ubos ko na kainin. So ang video po natin ay mga ilang linggo na ang nakalipas pero ngayon ko lang ma-edit-edit gawa ng busy po tayo sa ating trabaho. So ayan, malapit na po siya yan maluto at hindi ko na ipakita kung ano ang nilagay ko dyan na paminta, asin at saka ajinomoto na konti. At hindi yata ako nangangalay sa kakasandok dyan at sa kalkal ako ng kalkal dyan sa kawali na yan. Dahil siguro sa pagkagutom ko ng pagkagutom ay gusto ko'y maluto na kaagad. At ngayon lang ako nagkaroon ng time na para i-edit ang aking video kasi mga ilang linggo na ang nakalipas. So ayan, naluto na po siya guys at ilalagay ko na po sa ating plato. At ang init, init, init. Ayan, hindi ko yan siya naubos ng isang beses lang. Pinang-dinner ko pa yan at pinang-agahan ko pa kasi medyo marami-rami po. Ay mag-isa lang ako kumakain dito sa bahay. So mapansin niyo sa labas pala ako nagluluto kasi para walang istorbo.
So ayan, nahulog pa. At kakain na tayo, guys. Ayan. Kakain na ang inyong Bessie. Aba, gutom na gutom. So, shout out nga pala sa lahat ng mga sumusuporta sa akin sa walang sawang pagpapanood ng aking mga video. At ako'y hinihingal sa kaka-voice ko. Huwag niyo nang pansinin ang aking voice kasi mga ilang araw na ay ako'y nagkakasakit dahil sa pa-winter na dito sa amin. Ayan, di halatang gutom na gutom si Noraisa. <coughs> Ay, naubo na tuloy ako. At sa hindi ko na alam kung ano ang aking sasabihin, ang laki-laki ba naman ng subo ko. So, shout out sa inyong lahat, sa mga lahat ng nagbibigay ng patala sa akin. Maraming maraming salamat sa pag-share ng aking video. God bless you all, guys. Ayan, kila Mr. Puentes, sila Rojak. Maraming maraming salamat po. At kay Mari Mari, Mareng, shout out. So, thank you for watching and God bless us.